Merong isang imbakan na dito nilalagay yung iba't ibang klaseng buto na galing sa iba't ibang parte ng mundo. Ano nga ba ito at para saan ito? Isang katotohanan na pinaghahandaan ng mga tao ngayon sa ating mundo ay magkaroon ng malawakang sakuna dito mismo sa ating mundo. So di po natin maiiwasan na magkaroon ng pag-aalala o takot sa kung anong pwedeng mangyari sa ating mundo. Lalo na nga ngayon sinasabi natin na tayo ay nasa mga huling araw na. So meron talaga mga pangyayari na maaaring hindi natin magugustuhan at talagang mga nakakatakot sa panahon natin ngayon. Halimbawa na lamang, yung mga sakuna na pwedeng gawa ng kalikasan. So pwede pong ito yung makasira sa ating mundo. Bukod dyan, pwede rin magkaroon ng sakuna sa ating mundo sa pamamagitan ng mga tao o kaya man sa pamamagitan ng A I. Sa pamamagitan din yan, pwede magkaroon ng mga malawakang sakuna na pwedeng sumira sa ating kalikasan at sa ating mundo. Yan po ang kinakatakutan ng maraming tao sa panahon natin ngayon. Kaya may ilan talaga naghahanda na sila at nagpe-prepare sa kung ano man mga pwedeng mangyari sa ating mundo. Nang sa ganon, kung mangyari man yung iba't ibang mga sakuna o yung sinasabi nga nila na doomsday, handa po sila. Ngayon, kung sakali man dumating yung doomsday o magkaroon ng malawakang sakuna sa ating mundo, meron pong isang organization na handa pagdating dyan. Ngayon, ang ginawa nilang paghahanda, nag-imbak sila ng iba't ibang klaseng binhi na inilagay nila sa isang malaking vault. So ang tawag po dito ay Svalbard Global Seed Vault. Sa hilagang parte ng ating mundo matatagpuan ang pinakamalaki at pinakasafe na imbakan ng mga binhi at buto. So yung mga buto na nandito sa vault na ito, galing ito sa iba't ibang parte ng ating mundo. Ang Svalbard Global Seed Vault ay matatagpuan sa Svalbard sa isang Norwegian archipelago. So ito ay matatagpuan doon sa Arctic Ocean. Ang site ay matatagpuan din sa isang bundok o mataas na lugar upang ito ay hindi bahain na magiging sanhi nga ng pagkasira ng mga buto. Stable ang lugar po na ito na may mababang humidity. So hindi po ito basta-basta mapupuntahan ng mga tao kasi nga ito ay napakalayo. Kung sakali mang mawala ng kuryente o masira ang rep, mananatili pong malamig yung mga buto na naandoon. Kasi nga nagyayelo sa lugar na yon at talagang malamig ang temperatura. Binuksan ito ng Norwegian government noon pang February two thousand eight. Meron halos milyong-milyong mga binhina na matatagpuan sa imbakan at patuloy pa itong nadadagdagan. Ano nga po ba talaga yung pinaka-purpose ng imbakan na ito? Bakit milyong-milyong mga buto ang matatagpuan dito? At bakit ito hindi basta-basta pwedeng mapuntahan? Ito ay secured na secured. Ano nga ba talaga ang meron dito? So ang pinaka-purpose po nila ay para mapanatili ang lahat ng klase ng halaman at puno. So ang purpose po nila, lahat ng klase ng binhi o buto sa iba't ibang parte ng mundo ay makuha nila. Kasi kung sakaling magkaroon ng matinding sakuna na pwedeng ito yung makasira sa ating kalikasan, at least kung tuluyan ng mawala yung halaman o yung puno na yon, meron pang natatagong mga buto na pwede pang pagkuhanan. At yun nga, maitanim ulit at magkaroon ng panibagong buhay. At syempre, para dumami pa sila. So sa pamamagitan niyan, patuloy pa rin mabubuhay yung mga puno at halaman na yon sa kabila na magkakaroon na ng pagkasira sa ating mundo. Kung sakali man magkaroon ng taggutom pagdating ng panahon dahil nga sa pagkasira, merong pagkukuhanan na iba't ibang klaseng buto na itatanim para nga ito ay tumubo ulit at makapag-produce pa ng iba't ibang mga pagkain. So pine-preserve po yung mga buto na yan kung sakali man magkaroon ng di inaasahan na kaguluhan o kayaman sakuna sa ating mundo na pwedeng pumatay sa maraming mga halaman at mga puno. Ang purpose din po ng vault na yan ay para ma-preserve din yung iba't ibang klaseng mga puno at halaman sa mga susunod pang henerasyon. Marami na rin po kasi mga halaman at mga puno ang hindi na nag-e-exist sa panahon natin ngayon. So ang gusto nila, kahit sa mga susunod na panahon, mapanatili yung iba't ibang klaseng puno at halaman sa pamamagitan ng mga buto na itatago. Nang sa ganon, yung mga susunod na generation, makita pa nila kung ano man po yung mga puno o halaman na nakikita natin sa panahon natin ngayon. So ito pong vault na ito ay hindi basta-basta masisira dahil napakatibay ng pagkakagawa nila dito. At di rin basta-basta mananakaw yung iba't ibang mga buto na naandito. Kasi po hindi po basta-basta makakapasok yung mga tao sa vault na ito. Matindi ang security sa lugar na ito. At hindi pwedeng kung sino-sino lang ang pwede makapasok. Piling mga tao lang yung pwedeng pumasok sa vault na ito. Hindi mo talaga ito basta-basta mapupuntahan. Kailangan mo pang umakyat ng bundok at sobrang lamig ng lugar na ito. Kaya sa una pa lang, di ka na talaga basta-basta makakapunta rito dahil mahirap mismo makarating sa lugar na ito. Sa totoo lang mga kapatid, maganda po yung ginawa nila kasi nga pagpapakita yan ng paghahanda sa kung ano man mga pwedeng mangyari pagdating ng panahon. Kasi nga sinasabi naman talaga ng Biblia na nasa mga huling araw na tayo. At sa mga huling araw, merong mga hindi magagandang mangyayari sa ating mundo. Kasama na nga po dyan yung mga digmaan, sakuna, at kung ano-ano pa pong mga kapighatian na mararanasan ng ating mundo. So yun po yung sinasabi ng Biblia. Lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, kailangan naghahanda rin po tayo pagdating sa mga kung ano man po mga pwedeng mangyaring sakuna. So tama lang yung ginagawa nila mga kapatid kasi nga expected naman na merong hindi magandang mangyayari sa panahon natin ngayon. Kitang-kita na po natin yan. Kaya dapat meron tayong paghahanda na ginagawa. So ang ginagawa nila, iniingatan nila at tinatabi yung iba't ibang klaseng buto na galing sa iba't ibang parte ng ating mundo. Na yun nga, kung sakali magkaroon ng sakuna o dumating yung doomsday, meron po tayong nakatagong mga buto. Kung sakali man po tuluyang mawala na yung mga halaman at puno sa ating mundo. At least meron pa po tayong makukuhanan at maitatanim muli natin yung iba't ibang mga halaman at puno na nawala na. Bukod dyan, maganda rin yung pinakita nila kasi pinapakita nila dito yung pag-aalaga nila sa kalikasan, yung pag-iingat nila at pagpapreserve nila dito po sa lahat ng mga nilikha ng ating Diyos. Sa totoo lang mga kapatid, isa dapat yan sa mga ginagawa natin sa mundo na ito, na pangalagaan yung kalikasan o yung mga nilikha ng ating Diyos. Dapat maging mabuti tayong katiwala sa lahat po ng creation ng ating Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid, tayong lahat na nandito sa mundo na ito, tayo po ay katiwala ng Diyos sa lahat din ng mga nilikha niya. Sa una pa lang, dun pa lamang po sa creation, makikita na natin doon na dapat ingatan natin, pangalagaan natin yung kalikasan at lahat ng nilikha niya sa mundo na ito. Kasama na nga yung mga puno at halaman. Basahin natin yung Genesis chapter two verse fifteen. Inilagay ng Panginoong Yahweh ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pagyamanin at pangalagaan.
So dito mga kapatid, makikita nyo na sa una pa lang, yung ating Diyos, nilagay niya yung tao sa halamanan ng Eden. So makikita nyo po dito yung word na halamanan. So yung garden na yon, marami pong halaman at puno doon. At malinaw sinasabi po ng Bible na ito ay dapat pagyamanin at pangalagaan. So hindi po mababago yung katotohanan na yon. Kung papaano po inaalagaan ng unang mga tao yung halamanan ng Eden o yung lahat ng nilikha po ng Diyos, ganun din po hanggang sa panahon natin ngayon. Dapat pagyamanin at pangalagaan natin kung ano man po lahat ng nilikha ng ating Diyos sa mundo na ito. Kasama na nga yung mga puno at halaman. Tandaan niyo po ito mga kapatid, kapag nakita ng Diyos na mapagkakatiwalaan kayo sa lahat ng mga nilikha niya, iningatan niyo ito, pinangalagaan niyo, mas pagkakatiwalaan pa po kayo ng Diyos sa iba't ibang mga bagay pa. Kaya dapat mga kapatid, ipakita niyo sa Diyos yung pag-aalaga niyo sa kalikasan. Kasama po yan sa kalooban ng Diyos. Kaya dapat mga kapatid, concerned din kayo sa environment nyo, sa nakapaligid sa inyo, sa kalikasan. Kasi mga kapatid, sa Diyos yan. At syempre, dahil tayo ay nilikha ng Diyos, pangalagaan po natin yung mga nilikha niya rin. Pakaingatan po natin yan. So wag po natin ito basta-basta sisirain. At syempre, dapat meron tayong pakialam sa lahat ng nilikha ng Diyos. Kasi mga kapatid, bagamat alam na natin yung katotohanan na yung mundo natin masisira po ito sa pamamagitan ng climate change, sa pamamagitan ng mga digmaan, sa pamamagitan ng mga sakuna, at kung ano-ano pa pong hindi magagandang mangyayari sa ating mundo. Pero mga kapatid, sinasabi rin po ng Biblia na dito sa ating mundo, maghahari pa yung ating Panginoong Kristo sa loob ng isang libong taon. So ibig sabihin po, magiging maganda pa yung ating mundo na ito. Meron pa pong pag-asa na gumanda yung ating mundo. So dapat mga kapatid, kahit alam natin na unti-unti nang nasisira yung ating mundo, pero meron pang isang pag-asa na sinasabi sa atin yung Diyos. Babalik siya sa pangalawang pagkakataon. At sa pagbabalik niya, maghahari po siya dito sa ating mundo mismo. At magiging maganda po ang lahat dito, kasama na nga yung kalikasan. So dapat magkaroon tayo ng parte sa pag-iingat sa kalikasan para ma-preserve pa po natin ito. Kaya nga sabi ko po sa inyo, maganda yung ginagawa ng organization po na ito, yung government na ito. Kasi nga iniingatan po nila at pinipreserve yung iba't ibang mga buto na galing sa iba't ibang parte ng mundo. Nang sa ganun, kung sakali nga pong masira yung kalikasan o yung ating mundo, meron pa pong nakatago, meron pang pag-asa para mabuhay ulit yung iba't ibang mga halaman at puno na ginawa ng ating Diyos. Kahit sino po sa mundo na ito, pwede magkaroon ng part sa pag-aalaga ng environment. Lalo na nga sa panahon natin ngayon na meron ng climate change. So yan po ay dahil tayo ay nilikha according sa image ng ating Panginoon. Yung ating Panginoong Diyos, siya po yung naglikha ng lahat. So syempre kung ano po yung puso ng Panginoon sa lahat ng nilikha niya, dapat maging ganun din po yung puso natin sa mga nilikha ng ating Diyos. Kasi nga, nilikha tayo base sa wangis ng ating Diyos. So kung paano concern yung ating Diyos sa ating kalikasan, dapat ganun din po tayo. Tandaan nyo po, napakaganda lahat ng nilikha ng Diyos. Ang nangyayari lang, nasisira rin po ito dahil sa gawa ng tao. So mga kapatid, huwag nating hayaan na magpatuloy po iyon. Patuloy natin pangalagaan yung ating kalikasan dahil ito po ay isa sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.